Dahil sa tiwala nabilanggo ako. Ako pala si Bert, 56 years old, na ngayon walang asawa, walang anak. Aaminin ko pala inom at naninigarilyo ako. Galit na galit sa akin ang nanay ko pag lasing ako na uwi. Isang araw nagaya ang kumpare ko ng inuman dahil birthday ng anak niya. Siyempre inuman yon kaya present ako. Marami siyang bisita na ngayon ko lang nakita. Nang nagiinuman na at nagkasarapan, ay bigla nila akong iniwan, saglit lang daw sila. Pumasok sa loob ng bahay ni kumpare. Maya-maya nga'y lumabas na sila. At nagkainuman na ulit, nakipagkwentuhan sa akin. Mga 10 na yon ng gabi. Lasing man ako pero alam ko pa naman ang nangyayari. Biglang may mga pulis na pumunta. Hindi pa man nakakalapit ang mga pulis, binigay ni kumpare ang wallet niya. Hawakan ko raw muna. Sabay nag-alisan ang mga nakainuman ko. Nagulat na lang ako, tinutukan ako ng baril at itaas ko raw ang mga kamay ko. Tinaas ko naman pagkatapos kinuha ang wallet na pinahawakan sa akin. Nakita ng mga pulis ang laman ng wallet, puro drugs pala. Sinabi ko na hindi sa akin yon, ayaw naman nilang maniwala. Dinampot nila ako, dinala sa presinto. Pinag-initan ako ng mga pulis, binugbog, pinapaamin. Wala naman akong ba aminin dahil hindi naman ako gumagamit. Kinabukasan pag gising ko, dami kong pasa, sugat at sobrang sakit ng katawan ko. Siguro dahil lasing ako. Hindi ko agad naramdaman ang sakit kung ano-ano ang ginawa sa akin ng mga pulis. Dahil wala na ang tama ng alak, malinaw na talaga ang aking pag-iisip kaya sobrang galit ko sa mga pulis sa ginawa nila sa akin. Sinabi ko ang nangyari at kung ano ang totoo, ayaw pa rin nilang maniwala dahil sa drugs na nakuha sa akin. Nalaman na ng nanay ko ang nangyari kaya agad niya akong binisita. Galit na galit din ang nanay ko at sinabi ko ang nangyari, sabi ko hanapin ang kumpare ko dahil sa kanya ang wallet na nakuha sa akin. Pinuntahan ng nanay ko ang bahay ng kumpare ko pero wala ng tao. Umalis na daw sabi ng may-ari ng bahay, hindi na raw nakakabayad yon ng upa sa bahay. Kaya ginawa ng nanay ko, kumuha na ng abogado para mapayuhan kami ng tama. Ganun din naman ang sinabi ko sa abogado, parehas lang din ng sinabi ko sa mga pulis. Sabi nga ng abogado ko, masyado akong nagtiwala sa kumpare ko. Ginawa ng abogado ko, pinadrug test niya ako at negative naman. Kaya may katibayan na ako na totoo ang sinasabi ko. Pinatest din niya mga kamay ko kung nakahawak ba ako ng drugs. Negative naman kaya absuelto na ako. Pero inabot din ako ng 2 buwan sa loob bago makalaya. Binayaran ng mga pulis sa ang mga pinsalang tinamo ko dahil sa mali nilang paghuli sa akin.
Paglabas ko nga,
Ay hinanap ko ang kumpare ko pero hindi ko na nakita. Talaga, Mahirap talaga magtiwala sa kahit kaninong tao. Kahit na mabuti ang sipakita mo, hindi pa rin sapat sa mga taong abusado.